Ayan o, maputik tsaka matarik. Okay, good luck sa atin. Madulas to. Ito palang pupuntahan natin ngayon guys ay bundok siya. Mula dito sa bayan, syempre aahon tayo mamaya. Makikita natin yung overlooking ng Laguna Lake pag nandun na tayo. Actually, dati na akong nakapunta doon, nag-hiking. Pero ngayon, first time kong umakyat ng nakamotor. Dito daw tayo dadaan. Ayun ang sabi. Nakabase lang tayo sa Google Map. Dati, doon kami dumaan sa Ilaya. Ayan, ngayon, masusubukan natin. So tara guys, samahan nyo ako ngayong araw. <laughs> Ay, hapon pala. Good luck sa ahon challenge natin ngayon. <laughs> Ayan, nakapremera tayo. So, ganun pa rin. Ito pa rin yung gamit natin ang Smash. Ala ko, totoo nga. So, primera lang tayo. Grabe, ang tarik nga talaga. Pag ahon mo pa lang, makikita mo doon may warning. Yung sign na slow down. Very slow. Very uphill. Kaya ngarag yung motor natin ito. Hindi ito pwedeng angkasan kapag aakyat ka dito. Sabi nila tita, meron pa daw alternate route na pag naka, naka four wheels kayo o kaya nakamotor, doon sa kabila naman yun. Hindi ko alam kung saan yun banda. Basta sa tabi lang din siya ng gasolinahan. Ayan. Medyo umiyak-iyak na yung <laughs> smash natin guys. Pero alalay lang tayo. Na hope na maging okay yung ahon natin ngayon. Ayan, sobrang taas talaga oh. So yung lugar pala na yun guys ay tinatawag na Tatlong Krus, Paete, Laguna. Kaya kung gusto nyong pumunta dito, ito, at least na papakita ko rin sa inyo yung itsura ng aahunan nyo. Alam ko dati, dati pagkatingin, alam ko may nakarating din dun sa taas na nagbabike. Pero di ko alam kung paano nila ginagamitan ng technique para makaahon. Kasi nung nag-hiking kami doon, nung isang beses lang kasi ako naka, palang ako nakaakyat doon. Tapos yun nga, nag-hiking lang kami doon. Tapos ito naman, for the first time din, akyat gamit ang motor. Grabe, ramdam na ramdam ko yung ngarag ng motor ko ngayon. <laughs> Sa mga naka-scooter naman, Kailangan talaga dito malakas yung or condition yung sasakyan nyo talaga. Ayun nga, sa mga naka-scooter, kailangan maayos yung panggilid ng motor natin. Ito kasi sa akin guys, di kadena to eh. Tsaka hindi ako masyadong hirap mamaya nito kahit pabulusok dahil meron siyang tinatawag na engine brake. Yung kahit naka-primera ka lang ay pigil yung pagbulusok mo. Yun ang nagustuhan ko dito sa motor ko. Unlike sa scooter na ayun na bulusok, so nakasalalay lang sa preno. So ito kasi bukod sa preno may ano din siya, engine brake. Tumatawag na sila bossing. Hello sir, paahon na po. Wait lang po. Paahon na. Ayan. Paahon na sir, paakyat na. <laughs> Tumawag sila bossing yung meron kasi tayong train up guys na gaganapin ngayon doon sa Tatlong Krus. Mamaya makikita nyo yung itsura ng Paete Laguna tsaka yung Laguna Lake. Pagkaalam ko walang internet doon. Sabi ni Google Map nasa nine minutes na lang daw yung aahonin natin. Dahan-dahan lang dahil yung gulong ko pa naman stock lang to. Yung ordinary pala. For the first time, wala na nga akong back ride. Ngarag-ngarag pa yung motor natin. <laughs> Doon pa lang sa pag-ahon, di ba? Sa umpisa, sobrang tarik. Ewan ko lang sa ibang motor kung, kung stock yung motor nila eh. Yung dati ko kasing scooter, yung si Mio Sporty, wala, hindi talaga obra yun dito guys. Nagano yun. Nag-slide yung clutch, ayaw na umabante. eight minutes na lang, nandun na tayo. Ayan, sa Paete, Laguna. Oh, ya, madulas. Ano ko? Muntik na ako madisgrasya dun. <laughs> Putik pala. Ayun, buti na lang nakapagpreno ako sa likod tsaka engine brake. Biglang, kung narinig niyo yun kanina, biglang nag-slide yung gulong sa likod. Hindi ako pwedeng magpreno sa harap nun, sigurado. Semplang abutin natin. Na-surprise ako dun sa kalsada na yun. <laughs> Akala ko simentado na talaga lahat to. May mga part pala na rough road. So yun, yung akala ko ano nga, sementado kasi puro semento naman yung dinaanan natin kanina. Meron palang, actually di naman siya totaling rough road, parang maputik lang talaga. Maulan kasi dito guys, mga sabi, sabi nila nung mga almost two months na daw na nag-uulan dito sa Paete. Kaya nga yung iba daw dito hindi na rin naliligo dahil sa sobrang lamig. Galing kasi ako dito nung nakaraan.
Uy, ayos, may salamin dito oh. Yan. Ah, six minutes na lang. Oh, maputik. Na, may ano naman pala dito. May patag din na hindi naman pala totally lahat ahon. Pababa, ano? Pababa naman. Ayun guys, engine brake lang tayo, primera. Naka first gear lang tayo. Ayun, kaya naman pala. Ayun oh, maputik tsaka matarik. Okay, good luck sa atin. Madulas to. Dumudulas yung gulong sa likod. Etong part pala na to, hindi pa siya sementado. Parang ayan, uh, under construction pa siya. May mga equipments dito. Ah, baka naman talaga ano, cement, ah, maputik lang talaga dun. Baka sementado naman yun. Muntik na tayo kanina. Buti na kaya sa konting preno sa likod tapos engine brake. Kundi talagang didiretso na doon. Subsob talaga abutin doon. Plakda. Ayun, ano na, wala nang putik. Medyo malapit-lapit na tayo. Ang napansin ko lang dito ay madilim siya dito paggabi, malamang dahil walang street light. Pero ang pagkaalam ko, pwede daw dun mag-overnight sa ano, sa taas. Basta magpaalam lang syempre for safety. Ang hindi ko talaga makakalimutan dati guys, nang umakyat kami dyan sa tatlong krus na yan, nag-hiking kami. Sobrang syempre matarik, tas hindi tayo sanay sa ganyan trekking. Kaya muntik na akong himatayin doon habang nasa kalagitnaan pa kami. Hingal na hingal ako sa paglalakad dahil sobrang napakatarik talaga.
Siguro mga na, inabot kami ng mahigit all, ah, almost two hours yata kami noon bago nakarating sa tatlong krus sa tuktok. Eh kung sa iba nga, ano lang, fifteen minutes lang silang naglalakad kasi mabilis sila, or yung iba naman kahit mabagal, tuloy-tuloy yung lakad kasi mga sanay sila. At saka yung iba kasi mga tao dito sa probinsya o dito sa Laguna, mga sanay sila, malalakas talagang immune system. Mga ano, ginagawa na nilang ma-exercise talaga yung paglalakad sa umaga. Busina tayo, baka may umakyat. Ayan. Ayan, sana may natutunan din kayo sa rides natin ngayong araw. So, shout out nga pala sa mga taga Laguna na tita, hello po, dito ako ngayon sa Paete, Laguna, sa taas. Sana po wag munang umulan. Ayan, tama, andito na nga tayo. Okay, ayan, ayan yung tatlong krus. Tawid lang tayo.